Matagal ko nang kilala ang grupong Brats at sasamahan nila akong ikutin ang ilang lugar dito sa lungsod ng Valenzuela na sa kabila ng pagkakahirang bilang top 1 highly urbanized city in local government performance noong 2010. Napapahalagan pa rin ang mga lugar na sumasalamin sa mayaman nilang kasaysayan. Dito sa Valenzuela matatagpuan ang kaisa-isang museo sa CAMANAVA na nagbibigay pugay sa bayani kung kanino ipinangalan ang lungsod, si Dr. Pio Valenzuela.
Si Dr. Pio Valenzuela ang napili ng Katipunan na pumunta ng Dapitan sa Mindanao upang konsultahin si Rizal hinggil sa planong himagsikan. At hindi lamang yun, no? Si Dr. Pio rin ay isa sa mga pinakamataas na opisyal ng Katipunan. So dito sa Museo Valenzuela, makikita ninyo yung mga personal na gamit ni Dr. Pio Valenzuela. Halimbawa, ito, no? Ito yung kanyang personal na damit, no, nung katandaan na rin niya. Ilan lamang sila sa Katipunan na talaga nakapagtapos, no, nakapagtapos ng kurso. At halimbawa, ito, makikita mo yung kanyang necktie, yung kanyang butterfly tie, no, signature yan ni Dr. Pio Valenzuela. Sa mga larawan, lagi siyang nakapostura at naka-butterfly tie. Kilala siya bilang physician of the poor, no? So after the revolution, pinagpatuloy ni Dr. Pio Valenzuela ang paglilingkod sa bayan sa pamamagitan ng pagkakaloob ng libreng serbisyong medikal, no, sa bayan ng Bulacan, no, at sa bayan ng Valenzuela.
Makalipas ang ilang daang taon, nakatindig pa rin ang lumang simbahan na ito ng San Diego de Alcala na malapit din sa puso ng mga kasama kong riders.
Ito ang simbahan ng San Diego de Alcala, Parish Church ng San Diego de Alcala.
San Diego de Alcala. Gaano katanda na to?
Mga 8 years na to. But the old tower, 1500 pa yan.
Ito yung ruins.
Oh, after the war, pinatayo nila yan.
Okay. So, nagpupunta rin kayo dito, yung grupo palagi?
Oo, madalas. Minsan pagka piyesta rito, tsaka meron silang mga motorcade dito, nahihingan kami nila ng assistance.